Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito sila'y pawang naging mga bago. Bagong taon, bagong pagkakataon. Ito ang seven oh two D Z A S, F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
Maligayang Pasko po sa inyong lahat, mga minamahal, mga kaagapay, seven oh two D Z A S, at lalo na po sa ating mga uh, kapwa, mga seniors, ika nga po. Talagang i-enjoy po natin ang uh, pagdiriwang na ito dahil pambira po ito, no? Kakaiba po ito, lumalabas kasi nasa gitna pa rin po tayo ng pandemya. Pero kagalakan po ng ating mga puso na tayo po'y uh, magkaroon ng magandang kalooban mula sa salita ng Panginoon bilang mga seniors. Naalala ko po dito yung sinabi ng uh, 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 mga awit. Awit po ito ni Moises, panalangin niya, at uh, dun sa Psalm ninety verses twelve and thirteen, sabi po niya, "Teach us to number our days aright, that we may gain a heart of wisdom." Isipin niyo po yun, sabi niya, turuan mo kami mabilang namin, ma- mabigyan namin ng uh, tamang pahalaga at magugol namin ng wasto ang aming mga buhay para po, sabi niya, ma- magkaroon kami ng pusong merong karunungan. No? Heart of wisdom. Alam po ninyo, uh, sa lumang tipan po, lalo na sa Biblia, eh, yung pong pagkakaroon ng uh, kaalaman, karunungan, wisdom, or pagiging wise, ito po basically ang isa sa dalawang pangunahing description ng meron pong personal na relasyon sa ating Panginoong Diyos. Sa bagong tipan, ito yung, kumbaga sa salita natin hanggang ngayon, yung pagiging Christian. Oh, merong kaugnayan sa ating Panginoon by faith in the Lord Jesus Christ as our Lord and Savior, na siya pong ating pinagdiriwang ngayon, kanyang kapanganakan, ano, ayon sa kasaysayan. So, uh, wise, righteous yung pangalawa. At ang sabi po rito, teach us to number our days right that we may gain a heart of wisdom. At mga uh, kapwa ko, mga lolo't lola na, ano, uh, in a way, isang kagalakan po, da, dala nitong katotohanan na to, yung bang karunungan na pagkakaugnay sa Panginoon personal, maipasa po natin yan sa ating mga uh, anak at sa anak ng ating mga anak, ika nga ating mga apo. At ako, nakakatuwa po na ma-imagine natin, pwede pa rin mangyari po yung pagsasama ng uh, pami-pamilya po Dulog sa pagkainan, mayroong biyaya ang Panginoon at puspos ng kagalakan ng puso, may luha ng katuwa ng ating mga mata at talagang maliwalas po ang dating sa ating pananaw ng mga pangyayari sa ating buhay kasi nga po'y kakabit po yung diwa ng Pasko. Kahit na po'y kangay limitado sa tayo sa ating mga pagkilos, mga seniors, ha, mahina na ang ating mga tuhod, medyo hindi na tayo makangalot ng maayos ng mga balat ng lechon dyan at kung ano pa po po. Pero mga kapatid, higit pa po doon. Ha? At tandaan po natin, uh, sa kabilang banda, sabi number thirteen, relent, O Lord, tama na. Pakiusap po, Panginoon, tama na po, tapos na po. At siya nga, siya nga po, mga kapatid, di po ba, may senyales na unti-unti, meron na pong paghupa ng mga kaso ng COVID nineteen sa atin. At nawa po sa biyaya lamang ng ating Panginoon, patuloy at patuloy nating maranasan. If we're speaking about gift and giving gifts nitong Pasko, eh talagang iregalo na po ng Panginoon sa atin. Eh, relent, O Lord, maging panalangin po natin. Tama na po, Panginoon. At sa kabila po naman ito, by your uh, intercessory ministry as seniors, hindi na tayo makahayo, makabisita kung saan saan. Pero na right there with our uh, knees and heads bowed down, eh mga kapatid, yung ating pananalangin, meron pong pagsagot ang Panginoon. Kaya, ayan, relent, O Lord. At may papatotoo po natin yan. Ayon sa ating karanasan, nakakapit po sa pinahayag ng Panginoon noong, noon pa. At yan po, mga kapatid, sa totoo lang po, by your faithfulness in all of these seniors, natutuwa po ang Panginoon ng kalangitan. At sabi nga po niya, He will preserve you. He will bless you and still make you a blessing to uh, many more na ititiwala po niya magdaan sa inyong buhay na kanyang miministeryuhan. And ito po yung nagpapaalala sa atin, maging karanasan ni Job. Oh. Bilang pagbati po sa inyo mga kapatid, humango po tayo ng kaaliwan, kalakasan loob, at uh, katatagan ng kalooban, ng kaisipan, at saka po yung tibay ika nga ng ating mga kasukasuan sa karanasan po ni Job. Eh, alam naman natin pangyari sa kanya. Pero sa dulo po ng lahat ng yon, meron pong reward na ibinigay sa kanya ang Panginoon at nakatutuwa po na masabi, abay, nabuhay po ang, ang Job matapos yung mga pinagdaanan niya na mahaba pang panahon. Nakita raw niya yung kanyang mga anak. Di po ba, nawalan siya ng mga anak, pero binalik po ng Panginoon, pinalitan po niya yan. Tapos, uh, nagkaaroon pa siya ng mga apo doon sa kanyang mga anak na yon. At ang sabi po ay, and uh, he was old and died full of years.
Puno, lubos, ganap. Di nga kasi po, kung paano pong naging tapat ang ating Diyos sa kanyang pinangako na magiging uh, pagsilang ng kanyang bugtong na anak dito sa ibabaw ng mundo at sa takdang panahon para po ialay ang kanyang buhay doon sa krus ng Kalbaryo para sa ating kaligtasan. Inilibing, pagdating ng katlong araw, nabuhay na maguli at sabi niya, aakyat ako sa langit para ipaghanda ko ang dakong kalalagyan at pagka nakaredy na yan, babalik ako, susunduin ko kayo. Hallelujah! With all that, gentlemen and ladies, mga kaagapay, kapwa ko seniors, eh, maging masaya po talaga, makabuluhan at puno ng kahulugan sa ating mga buhay at karanasan ang Pasko. Muli po, in behalf of my family, Ate Edna, ang aking pong mga anak, uh, King and Tin, tapos Paige, uh, Queen, at saka ang aming unang apo, si Cassie, and Marikina Christian Fellowship, I greet you from the bottom of my heart. Merry Christmas and Happy New Year. All glory to God. Amen.
Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito sila'y pawang naging mga bago. Bagong taon, bagong pagkakataon. Ito ang seven oh two D Z A S, F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.